Diba yun, no? Kita-kita yung buwan. Ayan, no? Ayan, kanina, binidyo ko, no? Yung pag-angat niya mismo, pag-raise ng buwan, no? Ayan. Diba? Oh. Andito ako sa, ano namin, lugar, no? And, ayun, no? Tingnan nyo yung buwan, paangat. Ang ganda, paangat yung buwan, no? Ay, nakalimutan ko bumili ng pellet gun. Tingnan mo yung buwan, Juan. Oh, assembling ko pa. Ayun, oh, tingnan mo yung buwan. Juan. Tingnan mo yung buwan.
Oo, ano? Ganda.
Kinukunan ko nga eh. Tingnan niyo po yung buwan, no? Grabe po, lumalabas po yung pag-angat ng buwan. Kinukunan ko ang paglabas ng buwan dito sa amin sa Batangas. Ba't bilog na bilog? Parang may pinapahiwatig. Grabe. Yan po, bilog na bilog yung buwan, no? Oh. May aso, dumadaan. Nadahan siyang umaangat, oh. Kitang-kita, oh. Ang ganda. Kala mo spotlight. Buwan po yan, buwan. Zoom pa natin. Oo. Go inside, go inside.
Baka sabog na. Baka sasabog na.
Yan po, pag-angat ng buwan.
Nagawang na. It's so happy na.
Ingay mo. Doon, oh, sino nagpalabas sa'yo? Pasok doon sa inyo, pupunta ka sa ilog. Pasok, pasok. Yan, naka-raise na siya, no? Bilog na bilog po yung buwan. Yan, yan, no? Yan, no? Sinu-zoom ko. I-zoom ko pa kaya, mga ka-ano. Grabe, oh. Ayan po yung buwan. Buwan po yan, ha. Buwan, ha. Baka akala nyo na ilaw lang, ha.
Papa, sa mo.
Ayan, ayan, hanggang dyan na lang. Thank you. At least nakita ninyo unti-unti ang mga tambuan. Salamat and bye-bye.